Yo, mga kababayan Kapag nakuha ka ng Team Dirty Frankie May surprise ako sa'yo At kung may mabuti ang poso, para sa'yo to Tara, let's go! Hoy! Ano pa pangkain? -pang lang? bây giờ mày không? ngang tay mà thế ăn đã điong khay ăn thôi cũng anh ăn khay Kaya, mabalik ka lang. Kaya mabalik. Bakit ka nakabideo? May patay mo yan. D� Ups! Ah... Wala so, ano na lang sa ano nalang. Okay. So, na rin kasi ako. Okay. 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 Wow. kape. Eh, hindi mo hinag. Kapo mo. Gusto ng pera ko, kuya eh. Bili ka ng pagkain. Dito na yung Sige po, bigay ka na po sa'yo. Ito pa. Ha? Ay, kuya, pambil pambili ko po yan ng napkin, kuya! Kuya, ano ba yan? Ano naman Ano nangyari? Sinakawan pa ako ng baliw, kuya eh. Ito na, ko na. Huwag na po. Nawa naman po ako sa kanya. kasi masakit po kasi puson ko kaya hindi ko po, po siya mahabol. Balik po sa akin kanina yung hindi ko sa car. Ayan na po, kuya. Masakit kasi puson ko, kuya eh. Pwede po ba makisuyo? Pabili po, ng, pabili po ako ng napkin. Sige, akin na. Kaso sample lang po tong pera ko, kuya. Baka hindi po mag-cash. Sige. Sige po, kuya. Hintayin po kita dito, kuya. Hintayin mo Thank you po. Okay, yeah, ay... thank you po. Um, kuya, okay lang po ba sa'yo? Kasi yung balalaki hindi po kaya bumili ng napkin. Okay, Nahihiya po sila. May gusto po kasi ako, kuya. Oh. <laughs> Sige po, malaking bagay na po to, kuya. Ano po kapalit nito, kuya? Hindi, hey, wala namang kapalit nito. Sige po, kuya. Maraming salamat po. Apo, maraming salamat po, kuya. Sige po, kuya, baka nabala ko po kayo. Okay, okay lang. Sige po. Sige po. Salamat po. Dahil mabait po kayo, kuya. Um, papasalamat po ako, kuya. May pibigay pa ako sa inyo. Ay, ano po yun? Um, surprise na po. Sana magustuhan niyo po. Ano po? Opo. Salamat Opo, kuya. Um, hindi po ba kayo na, ano, kuya, na ilang po bumili ng napkin? Hindi naman. ay bibigay pa ako sa inyo dahil mabait po kayong tao. Sana marami pa ka po kayong matulungan. Maraming salamat po. Salamat po. Ay, thank you. Hindi <laughs> <laughs> ka makakain kanina. Masaya. Kaya na mabait ka. Mabuti ka ng tao. Masaya. So, okay. naghanap lang kami ng may mabuting puso. At ikaw yan. Para sa itong ilim na ito. Totoo po ba yan, sir? Ah. Kasama. <laughs> para sa Maraming Salamat po. Basta sir, para ano. Para sa'yo talaga eh. Kasi may na, na, na kami din doon kanina, hindi kami ano eh, hindi kami binigyan ng pagkain eh. Mag na sana kayo yung anak mabibigyan namin ng helmet. Pabuksan ko yan. Tulo na kita. Pinsa <laughs> ka na. Kaya eh. pasinsa na po. Nabahala ka namin. Talaw kaya na namin. Sana magustuhan mo po kuya. Buksan mo kaya. Para sa'yo okay, talaga eh. Ang ganda po. <laughs> Ang ganda natin ito. ah oh, ah dalawa kuya, bagay sa kuya wala nga salamat, salamat Anan, okay. mab po bigyan niya safe ka ko talaga maka Bili po ng helmet kaya lang ah. hindi pa ako makabili po yun dahil sa hirap ng eh. Ano tara, laban lang kaya. Tayong okay. ganyan lang ang buhay. Karang, marami, ano. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po ito na ibigay niyo sa akin. Sana ano kaya, marami pang kagaya mo na ano, may mabuti po Dahil dyan kaya, mayroon pa kami yung bibigay. Ba? Maraming salamat po. Malaking bagay na po ito na ibigay niyo sa akin. Okay. Yeah. God bless po sa inyo. Hindi po. Ang nga na may kapal ko yan. At marami pa kayong ano, marami pang pa may spark uh, katulad niyo na ating mga kababayan. Marami pa kayong ano, mga kapulungan. Eh, hey, lang ako nagkaroon ng ganitong helmet na pato. Bagay na ba? Bagay na bagay. Ayun po, mga kababayan, maraming salamat po. Please like and share. Parang may kapulit kayong gintong araw sa video nito. Uh, Pag-parisan ba ng ating mga kababayan? Thank you, Sige, ang sa muli. Maraming salamat po ulit. Ingat sa biyahe ko yan. Kumakain ka pa yata eh. Opo. Pero matapos na rin po ako kasi nagmamadali rin ako. <laughs> Maris <Madulat> rin. ka ba? Hindi <laughs> siya ka na. Hindi ko po inaasaan ito. Sige, God bless you. Maraming salamat po ulit.